Inilabas na ng Commission on Elections o COMELEC ang opisyal na listahan ng mga itinakdang common poster areas sa Region three bilang bahagi ng kanilang paghanda para sa twenty twenty-five national and local elections at B A R M M parliamentary elections. Ayon sa COMELEC, ang common poster areas ay itinalaga upang matiyak ang maayos at patas na kampanya ng mga kandidato. Tumutukoy ito sa mga lugar kung saan maaaring maglagay ng campaign materials gaya ng mga poster at tarpaulin. Kabilang sa mga ito ay ang plaza, pamilihan at barangay hall na madali at madalas puntahan ng mga botante. Maaari lamang gamitin ang common poster areas sa panahon ng kampanya. Para sa mga kandidato ng senador at party list groups, magsisimula ang campaign period mula February eleven hanggang May ten, twenty twenty-five. Para naman sa mga kandidato ng miyembro ng House of Representatives, parliamentary, provincial, city at municipal officials, magsisimula ang kanilang kampanya mula March twenty-eight hanggang May ten, twenty twenty-five. Kaugnay nito, nagpaalala ang ahensya sa mga kandidato na sundin ang mga bagay na nakapaloob sa Section eighty-two ng Omnibus Election Code at COMELEC Resolution Number one zero seven three zero o Rules and Regulations Implementing the Fair Elections Act. Nakasaad sa mga ito na hindi dapat lumagpas sa two by three feet ang sukat ng mga poster. Mahigpit ding ipinagbabawal ang paglalagay ng campaign materials sa mga hindi otorisadong lugar gaya ng waiting sheds, sidewalk, street at lampposts, mga poste ng kuryente at mga kable, traffic signages at ibang signboards na nakatayo sa pampublikong ari-arian. Ipinagbabawal din ang paglalagay ng campaign materials sa pedestrian overpasses at underpasses, flyovers, bridges, mga pangunahing kalsada at center islands ng roads at highways, pati na rin sa mga pribadong ari-arian ng walang pahintulot mula sa may-ari ng lupa. Nagbabala rin ang COMELEC sa umiiral na Operation Baklas, kung saan tatanggalin ang lahat ng ilegal na campaign materials at ang sino mang mapatunayang lumabag ay maaaring maharap sa kaukulang parusa, kabilang ang pagbabayad ng multa o diskwalifikasyon sa pagtakbo. Samantala, hinimok ng ahensya ang publiko na makipagtulungan sa pamamagitan ng pagre-report ng anumang paglabag upang mapanatili ang kaayusan sa darating na halalan. Maaaring bisitahin ang official website ng COMELEC o magtungo sa pinakamalapit na tanggapan ng ahensya. Kasama si Karen Maurilio, Aisel Fernando, C L T V thirty-six News.